Vlog. Oh, nice na kaayo, guys. Oh, gahapon wala pa na. Ito ang giuna niya. Oh, og pintor. Gahapon wala pa ni. Ako ang nagsulti niya nga apilon ni kay para nindot tanawon. O, tingnan mo. Very nice. Oh. Yun. Very nice. Oh, yan. Yan ang pintor si Ondoy. Yan. Magkas aliprano, eroplano.
Kay nangihi man sa airport.
Yan.
Ay, nangihi man sa airport.
Yan. Ganyan ang ginawa niya. Yan. Ako ang nag-mind sa kanya. Ako ang nag-mindset sa kanya. Sabi naman. Doon. Yun, swimming pool yan. Diyan. Paakyat, pababa. Ayan, pababa.
Kay kaabog.